Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ang mga pribadong impormasyon ng 6.8 milyong mga subscriber ng online streaming app na Vivamax ay maaaring nanganganib matapos ang iniulat na data breach na isinagawa ng isang grupo ng mga hacker. Ayon sa ulat ng Deep Web Konek o DWK noong July 26, ang data ng mga subscriber ng Vivamax ay nakalista para ibenta sa dark web. Ayon sa kanila, kasama sa data ang buong pangalan ng mga subscriber, mga numero ng telepono, mga email address, bansa ng rehistrasyon, mga subscription ID, mga timeline ng subscription, mga paraan ng pagbabayad, at maging mga parental control PIN. Inirekomenda ng Deep Web Konek na bantayan ng mga gumagamit ng Vivamax ang kanilang mga financial at online na account. Affected users are advised to monitor their financial and online accounts for any unusual activity. It is also recommended to update passwords for all online accounts, especially if they are similar to those used for Vivamax. Implementing Multi-Factor Authentication, MFA, wherever possible can add an extra layer of security. Users should also exercise caution with unsolicited emails or messages requesting personal information to avoid phishing attempts. Sulat ng DWK. Sa kasalukuyan, ang Vivamax ay hindi pa nagbibigay ng pahayag ukol sa issue. Ang Vivamax ay isa sa pinakamabilis na lumalagong lokal na streaming platform sa bansa.